Ba, saktong-sakto. Talagang sinukat niya na. Ito nga, ang gitna.
<laughs> Hello guys! So, here's MysteRicks. Okay, so for today's vlog, siya po ay anong gagawin mo? Mag-aayos ng decal nitong sasakyan. Okay, so from
Tatanggalin ko.
this, ano ba to? From decal na nakalagay dyan, lalagyan niya style na gagawin na siyang stripes. Maiba naman yung design. Okay. So, yun. Tara, samahan natin siyang gawin to. Okay. Hangin. Boss Pogi. Ano pong ginagawa niya, Boss Pogi?
Ay, ikaw dapat nag-ano.
Ikaw, MysteRicks ka eh.
Yun. Bigay ko mo nga ako ng ano. Okay. Unahan mo nga ako nito. Maliit na maliit. Maliit lang. Ito.
Gano'ng kakitid yung gagawin mo sa gitna?
Ha?
Gano'ng kakitid? Yan na mismo.
Kung electrical na lang ilagay natin.
Na?
Electrical. May guhit na yan.
Hindi.
Itim na yan.
Tanggal lahat yun sa electrical tape, no?
Oo, electrical na lang.
<laughs>
At least pag nasira, may pwede mo palitan ulit.
Dali matatanggal.
Yan. Tingnan mo.
Ganyan na lang kaya ko.
Kita, Jay. Nakita ko ng ngipin mo.
<laughs>
Ano ba ang tatanggalin mo dyan?
Ito, ito. Ito. Ito may iwan to. Tapos tanggal. Maganda ba yung malapad na ganyan?
Huwag masyado.
Ito. Ito na meron na.
Na alas 12 raw, kukunin na may-ari.
Ay, wala pang alas 12, tapos na ito. Sige. 11:59.
Boss, magkano po ba kuha natin dyan? Magkano paggawa?
Ah.
Magkano po ba paggawa dyan?
Kiss lang daw sa may-ari.
Bali, ang bili ko kasi sa tape, ano eh, 1.5 isa eh.
<laughs> Ano yung tape magawa sa ginto? <laughs> Ah, gininto ang pandikit.
Eh, parang maganda ito na lang i-stripe mo. Huwag na to.
Harap lang.
Oo, parang mas maganda. Kasi yun, oh, sayang naman to. Ang ganda itim na eh.
Kaya nga.
Tanggalin mo ba?
Ang alin ba?
Ito yung sa bubong.
Yung sa bubong.
Sayang naman. Para may protect.
Huwag mo. Tinatamad ka lang eh.
<laughs>
Hindi. Para may protekta pa rin yung pintura niya.
Ah.
Ito mawawala.
Hindi, baka mamaya kaya nilagyan yan kasi ano na, faded na yung bubong.
Sige, hawakan mo, sige.
Kaya nga eh.
Tama na po ba sukat, boss?
Okay na po.
Perfect.
Si ano ba to?
Hindi. Raptor yung kanila.
Raptor din yan.
Ranger.
Ranger.
Ford Ranger.
Ito alagay Raptor.
<laughs> Ranger. <laughs> Punuan mo na lang ng ano, B. Ng masking <laughs> tape. Pwede na. Pwede na yan, oh. <laughs>
Tara na, sige na tayo.
Ayan na kayo.
Yan na yun eh. Ano po kinukuha niyo dyan, boss?
Gagamitin ko mga sasakyan, pantuli talaga to eh.
<laughs> Patingin nga ng pantuli mo.
Yung ginamit sa akin eh.
<laughs> Matalas mo ba yan?
Kaya napurol yung ginamit sa akin.
<laughs>
Ito hindi naka ano.
Steady hands ba yan? Walang ruler-ruler?
Pwede yan.
Steady. Baliktad <laughs> naman yung hawak mo eh.
Ito ang mawawala.
Ang nipis.
Yung makitid.
Ang lapad ah.
Ang nipis naman ito.
Gitna yan.
Ang nipis naman.
Oo.
Bakit? Ito mawawala. Ito, bali meron sa gitna, tapos meron sa dalawang side.
So, bali tatlong stripes.
Ah.
Dalawang malapad sa gilid, tas yung manipis sa gitna. Okay, G.
Ang naisip ko pa nga, ito pala dinikit lang rito, no?
Okay na yan. Kasi pag dinikit mo, lalapad masyado to. Eh, di ba ang gusto mo, nakatago to dito sa itim.
Yeah.
Makiti mo.
Oop!
Uy!
<laughs>
Nagagalit yata ang panahon ah.
Wag mo na raw ituloy. <laughs> Sabi, huwag mo na ituloy yan, kaibigan. <laughs>
Pati yung bubong lalagay alisin niya, yung ano, yung cover.
Yung?
Pati yung dito sa bubong.
Yung decal sa bubong.
Depende. Pag hindi umulan. Nakakangawit pala to ah.
Huwag mo na ituloy, Jay.
Di pa halata yan. Tapos pag gano'n mo, pati pala yung hood, no? <laughs> Nakaiwa.
Di nga na.
May butas na ngayon yung hood.
Tapos sobrang talim, no?
<laughs>
Pag tanggal mo ng cover, oh, itim din ng kulay pala ng hood.
<laughs> Napinturahan na pala.
Itim pala dati yan, oh.
<laughs>
Ba't gano'n? Ako?
Parang hindi natutuklap yung decal.
Goreng? Goreng ba?
Uy, ayos. Tapos. Yun na yun. Yun lang pala itatanggalin na.
Oh, mas dahan-dahan. Baka may ano pala yan, ha?
Uy, hindi black.
Ito, gagamitin mo rin to.
Depende. Pag kinailangan.
Pwede doon sa gitna sa likod. Sakto ba yan?
Oo.
O yan. Takip niya nakalagay.
No.
Nice. Sakto yan, 2 inches.
Ha?
Sakto 2 inches.
Hindi ko alam siya.
Oh. <laughs> Akala ko dyan na yan. <laughs> Akala ko didiretso mo na sa likod eh.
I-X mo na lang kaya yan dyan, ha? Maganda.
Ano?
Preview.
Gamit na natin ito sa kabila.
Sabi may asin eh. Oh, lumalagpas ka sa ano.
Hindi kasi nasusukat ng kamay ko kung pantay ba yung pagkakalagay ng tape eh.
<laughs> Ganyan kagaling si Master. May sariling <laughs> sukat kahit may tape, no?
Sabihin hindi pantay yung tape eh.
<laughs> Tangos ng ilong. <laughs>
Kaya saan mo ilalagay yung sobra na yan dyan?
Na? Sa motor mo?
Sa ano, sa hood, ay sa may bumper, ay sa palodo.
Ano pa palodo?
Ay, pwede, no?
Palodo ng motor?
Oo.
Yung harapan lang.
Kaso dat may blower ka ba dyan?
Pero na. Sticker na lang ilagay ko.
Hello! Hello!
Morning po. Ay po, yun lang. Pagyari tayo sa hood nito. Hmm?
Hindi, ikaw nga magtanggal nito. Para maiiwa ko na yung kabila. Dahan-dahan lang ha, kasi sumasama yung pintura eh.
Lo, puhos mo to.
Dahan-dahan lang ha.
Ito, eh, ano muna to.
Yan, ganyan na yan. Yan.
Kaya pala, muskulado ka dito.
Tigas.
Wink. May bulsa ako, ha? Ha?
Hindi, ganyan lang.
Yan, ilagay mo sa iba mo.
Dito na lang. Ha?
Ba't yan, saglit lang.
<laughs>
Ito, hindi natin ata.
Pagod na siya agad, oh.
Kaso to, oh. Hindi mo naiiwa, oh.
Ano yun?
Sa dulo.
Yan.
Ang kulit tutunog eh.
Tanggalin na yan? Paano yung mga rin sa dulo? Pwede ba to? Dapat pala kasi ito nilaparan mo rin eh, para
Pwede ka naman dagdagan yan eh.
mawala na tong guhit na to.
Dagdagan.
Hindi na, tama lang yan.
Tinamad si Papa.
Mga skills. Sabi, nag-flex. <laughs> Isang flex nga.
Ah, okay naman pala eh. Maganda naman ah.
Ito naman din, no?
Oo, sa malayo.
Ano ah?
Parang Mustang na.
Kulang na lang maging dilaw to si Bumblebee. Bumblebee na talaga.
Padilaw nyo kaya to?
<laughs>
Dilaw tsaka itim, no? Ang ganda nun.
Abutin to na ano eh, pag pinabuo mo yung hilamos talaga.
Oh.
Blender.
Yun lang pala eh. Pwede na yun. Padilaw mo.
Yun na.
Chevrolet na dilaw. Ganda nun.
Oo, si Bumblebee naman talaga. Chevrolet yun. Camaro nga lang.
Chevrolet, Chevrolet. Ha?
<laughs> Kaya mo yan, Jay. Chevrolet yun, Camaro.
Ay!
Ay, papasapro ko. Wala pa ang hangin. Pwede mo silangan. Kubaw, kubaw, kubaw.
Ako may sa amin, oh.
Oh, didikit ko ha.
May bubble.
Yelo, tama na to, Jer.
Puro retaso lang tayo.
Ano yan? Tawag dyan ay
Yeah.
resourceful.
Kaya basahan mo pa.
Siya, siya.
Nasa kasi yung pangganon mo? Di ba may pangganon ka?
Ando sa loob. Parang ganyan lang din yung ginagawa ko kahapon ah. Kaso libro yung binabalutan ko eh.
Ikaw?
Oo. Tas ang nipis, manipis lang
Yung motor pwede rin pag ganyan yung Jer, no?
Oo.
Pwede.
yung buo po, paparap.
Kaso na ano rin daw ka, mga ilang months lang ata eh.
Natutuklap. Baka hindi maganda yung pagkagawa.
Di doon na nga sa maganda yung mga dekalito tsaka local, maganda rin eh. O, nagpaganon yung kasamahan ko, natutuklap din to.
Kaya nga.
Paggawa nila dito kay Master. Retaso <laughs> yung gamit.
Yung mga tira-tira nila, ilulutong natin diretso sa ano nila.
Hindi, may humingi ng discount.
Humingi discount. Sige, retaso lagay natin.
Jer, pwede ba discount? Hindi, hindi. Antay ka lang, may magpapatagal dito.
<laughs>
Kaso mamaya nga po ka pa magagawa na kasi pagtatagpi-tagpiin natin yan.
Ganun dito yan, Jer.
Pa, paano pampainit?
Hindi, hindi, nipisan mo na lang.
Yun. <laughs> Plastado na yan.
Kaya baka kumarera ka na pagka pinatakbo mo to ha. Takbong pogi lang.
Ang ganun din.
Kahit anong takbo naman yan, takbo pogi. Pogi, oh.
Pogi!
Pogi!
150.
<laughs> Kalabas pa din.
Ano ba yung ano na yan?
Bago na.
Lapit na. Maambo na.
Tapos na.
Sapot na. <laughs>
Tapos na to.
Oo nga, sapot na nga. Ay.
Magpupo ka.
Ay, retaso na eh. Aray ko.
Ito tape dito dyan, tapos na.
Okay guys, so ayan na nga, tapos na yung ating paglalagay at pagtatanggal ng decal. Alright, so ayan, don't forget to subscribe. See you next time. Bye!